Balikan po ito ng mga netizens dahil nga tuloy na ang pagkandidato na si Mr. Willie Revillame sa Senado, sa pagkasenador. Haka-haka ng karamihan ng marami nating kababayan ay posibleng ito daw ay isa sa mga pain ni Digong. Who knows na pwedeng umatras agad ito at ang papalit nga ay si Duterte kung sakaling magbago na naman ang isip. Madalas yang mangyari. Strategy yan ng mga Duterte. Nung nasa Davao, nung dating presidente, na may pahiwatig nga dati pa na gustong bumalik sa pagka o sa national position bilang senador. Kung sakali man natatakbo ako sa Senado, hindi naman ako magaling mag-English. Wala akong alam sa batas. Baka ho lait-laitin lang ako doon ng ating mga mahal na senador na magagaling. Hindi po kayo lalaitin. Okay? Dahil may mga dunong yan. Hindi po kayo lalaitin. Pero yun nga, sana yung delikadesa, pansarili nyo sanang kahihiyan ang isipin nyo. Dahil siguradong magiging Robin Padilla na naman kayo kung sakali. Alam niyo po ba ang inaabot na kahihiyan ni Mr. Robin Padilla? Akala niya kasi yung mga taong sumusuporta sa kanya, sapat na yon. Hindi, mas malaking porsyento ng mga kababayan natin, karamihan dyan ay nag-iisip ng tama, may tuwid na prinsipyo, pinagtatawanan po si Mr. Robin Padilla. Yun ang totoo. So kung sinasabi mo na lalait-laitin ka ng mga magagaling na senators dyan, hindi. Hindi ka lalaitin. Pero magiging kahiya-hiya ka sa mata ng taong bayan. Dahil parang ganon ang mangyayari na naman kay Mr. Robin Padilla. Wala ka pang alam eh. Ibig sabihin, pagdating mo lang dyan, saka ka mag-aaral kung ano ang trabaho ng isang senador. Ganon na ba ang normal na sistema ngayon? Kakaiba. Okay. Sigurado, baka wala naman akong maiambag na batas. Napakaliwanag naman yan. Napakalinaw yan. Paanong bigla ay meron ka na kunong maiaambag? Kaya nagpurso ka or nag desisyon ka na tumakbo bilang senador. Hindi ganun kadali na na-realize mo na, ay, kaya ko pala, meron pala akong maiaambag. Akala niyo talaga ganun kadali ah. Baka dumating daw sa yung time na sayang din ang boto ninyo sa akin. So para sa mga kababayan natin, huwag po nating sayangin ang ating boto sa mga katulad ni Mr. Willie Revillame. Ang tingin ko dito, hindi niya or alam kasi niya na hindi na masyadong kumikita ang kanyang mga TV programs. Hindi na rin sigurado tatagal ang kanyang showbiz career. Di ba nga, medyo natagalan na hindi nakabalik at nabalita na medyo hirap sa kalagayan si Mr. Willie Revillame dahil mataas ang standard, mataas ang maintenance ng kanyang pamumuhay. Good luck!